Anong tawag sa sangay ng gobyerno na may kakayanang magpasa ng mga batas? Sagot, isang lehislatura. Hello! Ako po si Ricardo Padilla at welcome sa isa na namang episode ng Ibang Klaseng Klase. Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang isa pang sangay ng gobyerno, ang lehislatura. Karamihan sa mga gobyerno sa buong mundo ay may mga lehislatura. Maaaring iba't iba ang kanilang mga proseso, ngunit iisa ang kanilang layunin, ang magpasa ng mga batas. Sa U K, Canada at Japan, parlamento ang porma ng kanilang lehislatura. Sa kani-kanilang mga parlamento, binubuo at ipinapasa ang mga batas. Sa mga bansa naman tulad ng Iran, mayroon silang mga tinatawag na consultative assemblies. Binubuo ito ng mga kapulungang hindi opisyal na inihalal. Seremonyal lamang ang papel ng mga ito. Sa mga bansang presidential republic naman gaya ng U S, Mexico at dito sa Pilipinas, mayroon tayong mga tinatawag na bicameral legislatures o dalawang kapulungan. Teka, parang masyadong nang nakakalula ang ginagamit nating mga salita. Ano nga ba ang isang bicameral legislature? Sa bicameral legislatures, ang pagpapasa ng batas ay hindi lamang nakasalalay sa isang voting body. Mayroong tinatawag na two houses o dalawang kapulungan na kapwa maaaring magpanukala ng mga batas. Para pumasa ang isang panukalang batas, kailangan aprubahan ito ng dalawang kapulungan. Halimbawa, sa Pilipinas, kailangan pumasa sa Senado at sa Kongreso bago maaprubahan at maging opisyal ang isang panukalang batas. Ang tanggapan ng House of Representatives o Kongreso ay nasa Quezon City. Binubuo ito ng three hundred six voting congressmen o kinatawan na inihahalal kada tatlong taon. two hundred forty-five sa mga kasapi nito ay mula sa mga distrito sa iba't ibang panig ng bansa. Inihahalal sila ng mga residente ng kanilang distrito. Ang sixty-one naman ay mga party list members na inihahalal sa national level o ng buong bansa. Sa konstitusyon, ang party list system ay binuo upang magkaroon ng representasyon ang mga marginalized sectors o mga grupong mahina ang representasyon sa ating lipunan, kagaya ng mga kababaihan, kabataan, manggagawa, at mga katutubo.
Ang mga kinatawang ito na bumubuo sa House of Representatives ay may kapangyarihan maghain ng impeachment case o pagpapatalsik sa mga opisyal ng gobyerno, maging ng presidente. Dito rin nagmumula ang lahat ng pag-aapruba sa gastusin o budget ng gobyerno. Ang House of Representatives ay pinamumunuan ng House Speaker. Ngayong twenty nineteen, ito ay si Alan Peter Cayetano. Ang Senate of the Philippines naman ay nasa Pasay City. Binubuo ito ng twenty-four members at kada tatlong taon, kalahati o labindalawa sa kanila ang inihahalal. Isa sa mga kapangyarihan ng Senado ay ang pagtibayin ang mga kasunduan o treaties upang mapagtibay ang lehislatibong kasarinlan nito at para magkaroon ng papel sa mga foreign policies o usaping panlabas. Halimbawa, hinihikayat ang Senado na mag-imbestiga patungkol sa mga polisiya ng Administrasyong Duterte tungkol sa pakikitungo nito sa China, katulad ng issue sa West Philippine Sea. Ang Senado din ang nagsasagawa ng mga paglilitis sa mga opisyal ng gobyerno na kinasuhan ng impeachment ng Kongreso. Ngayong twenty nineteen, si Vicente Tito Sotto ang namumuno sa Senado. So, ano nga ba ang kapangyarihan ng lehislatibong sangay ng gobyerno? Ang pangunahing kapangyarihan nito ay ang pagpasa at pagpapatupad ng batas bilang paraan ng pagpapalakad ng gobyerno at paglilingkod nito sa mga mamamayan. May kapangyarihan din ito na magtalaga ng karampatang budget para sa mga proyekto ng gobyerno, kabilang ang mga gastusin para sa gusali, mga lansangan at tulay, at pati na rin ang pera para mapadali ang mga serbisyo para sa mga mamamayan, gaya ng pagproseso ng mga pasaporte at pati na postal services. Kapangyarihan din ng Kongreso na magdeklara ng gera laban sa ibang bansa. Pero, hindi ito madaling proseso. Bago ito maganap, kailangan muna ng joint session ng Senate at House of Representatives. Tuwing eleksyon naman, ang legislative branch ay may autoridad na tumayo bilang canvasser of votes sa pamamagitan ng pagbuo ng Independent Legislative Committee. At panghuli, ang lehislatibong sangay ng gobyerno ang may kapangyarihan para pagtibayin ang halaga ng buwis na ipinapataw sa mga tao at mga negosyo, gaya ng pagkakapasa ng Train Bill. Yan na muna sa ngayon. Abangan lamang ang mga susunod pang episodes ng Ibang Klaseng Klase dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol dito. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe na kayo! At pindutin niyo rin yung bell para malaman ninyo pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! At kung meron kayong mga opinion, tanong, o suggestions, mag-message lang kayo sa comment section below at susubukan kong sagutin ang inyong mga tanong.